Magandang gabi. Naririto na namang muli ang Guro sa umaga at ang inyong mamshi sa gabi. Noong mga nakaraang video ay itinuro ko sa inyo kung paano isulat at kung ano ang tunog ng letrang M at kung paano isulat ang letrang A at kung ano ang tunog nito. So ngayon naman ay pagsamahin natin ang tunog ng letrang M at letrang A. Panoorin mo ng buo ang videong ito.
Gumawa kayo nito sa inyong bahay. Isulat ang malaking titik M, pagkatapos ay ang malaking titik A. Tingnan mabuti ang video. Isulat uli ang maliit na titik na magkahiwalay at ipatunog. Pagkatapos, isulat uli ang malaking titik at habang isinusulat ay itinutunog. Mamaya ay ipapakita ko kung paano ito binabasa.
Kanina nga ay sinabi ko na isulat na muli ang malaking titik M at ang malaking titik A. Pagkatapos ay ipatunog. M, A, M, A. Pagkatapos ay gawin din ang parehong step sa maliit na letrang M o titik M at maliit na letrang A o titik A. M, A, M, A. Pagkatapos ay gumawa ng ganito. Kung mapapansin, una ay magkakalayo at ilalapit natin sila ng ilalapit habang mabuo ang pantig. Katulad nito. M, A, M, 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 Ma. Okay. So tandaan na sa pagbibigkas ng mga tunog ng mga letter, dapat ay naiintindihan ng bata ang tunog ng bawat letra para mas madali nila itong mapamilyar at ito ay kanilang matandaan at ito ay kanilang mabasa. Isunod natin ang maliit na letrang M at maliit na letrang A. So, same din ang process ang pagpapabasa. Magkakalayo at ilalapit ng ilalapit. At tulad nito, M, A, M, A, M, Ma, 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 Ma. E dire-diretso lang hanggang sa tuluyang masanay ang mga bata at malaman nila na ang basa pala dito sa pantig na ito ay ma. Pagkatapos nga ay pwede na tayong gumawa ng ganito. Okay, isa-isahin natin. Ipabasa natin ito, combination na ito o pinagsamang tunog ng letrang A at saka letrang M. So, una muna papantig at pagkatapos ay pasalitang pagbasa. Katulad nito. A, Ma, Ama.
A, M, am. Ma, ma, mama. Ma, ma, ma. Sa pagpapabasa, pwede po kayong gumamit ng flashcard na yari lang sa cartoon na pwedeng available lang sa inyong mga bahay o kaya ay kartulina. O kaya naman, kung wala naman para makatipid, ay kumuha na lang ng papel na katulad nito at isulat na lang ang mga nabuo ninyong pantig para makabuo ng mga salita. Ipaulit-ulit lang ito sa inyong mga anak at sigurado mabilis silang makakabasa.
At yan po nagtatapos ang ating lesson ngayong gabi. At sana po ay nakatulong akong mabuti para sa mabilis na pagpapabasa sa inyong mga anak. See you again sa aking next video. Ang pag-uusapan naman natin ay ang letrang S. Salamat and good evening.